Bautista, kausapin muna kita saglit. Kasi yung customer kanina, nawalan daw siya ng gamit. Ikaw lang yung duty officer nung oras na yun eh. Kakaltas namin sa sahod mo ha.
Eh ma'am, hindi naman po tama yun. Attorney, kinaltasan yung sahod ko ng kumpanya dahil sa nawawalang item. Legal ba to?
Hindi po yan legal. Ayon sa Article one one three, Book three ng Labor Code, hindi maaaring bawasan ang sweldo ng empleyado nang walang pahintulot galing sa empleyado. Hindi maaaring patawan ng parusa yung guard na bayaran niya ang halaga ng nawala dahil labag ito sa kanyang right to due process.
Attorney, two years na akong security guard. Yung policy po ng agency namin ay no duty, no pay. Halos wala na pong matira sa sahod ko kasi hindi nabubuo yung isang cut-off dahil may araw na walang duty. Legal ba to?
Hindi po yan legal. Ang mga security guards na mahigit anim na buwan na ang serbisyo ay itinuturing ng batas na regular employees ng kanilang security agency. Ang employer nila ay yung kanilang security agency at hindi yung kliyente kung saan sila naka-duty. Kaya dapat ay tuloy ang sahod nila kada araw kahit may duty sila o wala.
Nireklamo ko yung agency namin dahil sa mababang pasahod at walang bayad na overtime. Nakapag-usap na po kami sa DOLE at ang sabi, magbabayad daw sila para ayusin. Nagulat na lang ako na nagpalit na ng pangalan yung dating agency ko. Binaliwala na po yung reklamo ko dahil ibang management na raw sila ngayon. Ano pong pwede kong gawin?
Pwede mo pa din silang habulin at kasuhan. Kahit magpalit sila ng pangalan, ay yung pamunuan pa din ng dati mong employer ang pwede mong habulin para bayaran ang kulang sa sweldo mo. Pwede mong isampa ang kaso sa Department of Labor and Employment para magkaroon kayo ng mediation. Paghaharapin kayo ng dati mong agency. Kung sila ay hindi dadalo o hindi kayo magkakasundo, maaari mong iakyat ang demanda sa N L R C o yung National Labor Relations Commission, kung saan muli kayong paghaharapin ng iyong dating security agency. Pagka ikaw ay nanalo, mabibigyan ka ng kapangyarihan ng N L R C na mag-enforce, bumatak ng anumang gamit, mag-attach ng anumang ari-arian ng dati mong security agency para mabayaran ang utang nila sa'yo.
Kung kayo ay may nais isangguni sa inyong lingkod, i-follow lang ang aking Facebook account.
Mga kapatid, Justin Quirino po. Masayang kwentuhan at makabuluhang impormasyon ang hatid namin tuwing umaga. Kaya't mag-subscribe na at mag-follow sa social media pages ng News five.